Hi Marie, it's me, Miss Donna. Another day, another vlog. Mga Marie, kita ko nga si Chanel kagabi at meron nga dugo yung kanyang Marie, hindi ko nga alam kung kailan siya nag-umpisa kaya naman nag-decide na ako na ipa-smear test na lang siya.
Nakita
Matagal-tagal na nga din yung last time na nag-breed ako ng Chow Chow Marie. Kaya naman ngayon, nag-decide na ako para ipa-smear test siya since hindi ko alam kung kailan siya nag-mens. At ito nga mga Marie, papunta na kami sa clinic. Kaya sa mga may aso dyan, kung hindi nyo alam kung kailan siya nag-start, kailangan nyo siyang ipa-smear test.
at
Marie, napadaan nga kami dito sa gasolinahan.
dahil
Baka mamaya Marie, hindi tayo makarating.
sa
Kadahilan ng naubusan ng gas. At ito nga mga Marie, nakarating na tayo.
nako
Oh, for the walang ligo pa ang Marie, pero kailangan na natin gawin to. Baka kasi mamaya nalipasan na to. Sayang naman yung heat season niya. Lalo na at matagal-tagal na nga talaga yung last breed ko. Pag lumipas to, magantay ka na naman ulit ng 6 months. Marie, ito nga mga aso ko talaga ay mga choosy. Kailangan hinihila. Alam na alam kung saan pupunta, ganun. At Marie, dahil hindi nga ako nananalo sa kanya. Eto na. Bubuhatin ko na lang, nakakahiya naman. Bagong kasal ka, te. Kaya talaga, akala nyo talaga ang gagaan nyo. Sana na lang pala nag-aso ako ng maliit kung laging ganito. Charot! At abay, ito nga si sir. Marie, tinatanong niya ba naman sa akin kung nangangagat daw siya? Feeling ko tuloy gusto niyang hawakan kasi kanina pa sa labas, tinatanong na niya. Sige sir, pwede mo namang hawakan. Ibigay mo na lang yung isang kamay mo. At Marie, ito na nga, kailangan natin siyang kiluhin. Tapos for the buhat na naman. Halos lagi-lagi na lang pag may pinupuntahan, kailangan buhatin. Eh aba siya na halos magkasing bigat na tayo. At Marie, for today nga is magpapa-smear test nga ako. Ay, yung aso ko pala. Marie, sabi ko nga mukhang nalipasan na siya. Dahil dry na dry na siya dito at wala nang pakitang dugo.
ko
Oh, sayang naman ang 6 months. Sayang ang breeding season na naman natin pag ganito.
less
Kasi na nag-breed ako, 2 years na yung nakakaraan. Pero kahit papano meron pa rin naman nakuha si sir. Pero ito nga't inulit na naman namin. Ha? Nga pala. <laughs> Si Chanel kasi lagi niyang dinidilaan yung kanyang Kaya naman hindi mo talaga nahahalata kung kailan siya nagkadalaw. Kaya kung gusto niyo masigurado kung talagang fertile siya at pwede na silang i-stud, ganito yung gawin nyo. Kailangan nyo silang ipa-smear test. Mas accurate kasi yung ganito lalo na pag magbabayad kayo ng mga sire. Ibig sabihin yung mga lalaking aso. Mahal din naman ang bayad nito kahit papano, nasa 5,000 to 8,000. Kaya kung magpapa-stud kayo, siguraduhin nyo talagang fertile yung inyong mga aso, lalo na pag proven yung dog.
Kaya na lalaki.
Yan yung lagi kong sinasabi sa mga client ko na nagpapa-stud sa amin. Kasi pag yan hindi nakakuha, kayo yung may kasalanan. Charot!
At Marie! At ito nga, chinecheck na nila sa kanilang microscope. Tama ba yun? Microscope ba tawag dyan? At ako naman makikimarites kung okay pa ba siya.
Pa.
Tapos as per Doc JV, okay pa naman daw.
Wala nang nucleus. Pero mas marami yung may mga nucleus po. Try mong ihabol. Ito, wala na po.
May possibility pa?
Pwede, pwede mong ihabol mo.
O, ayan Marie, pwedeng pwede pa daw natin siya i-breed. At buti na lang talaga pinacheck ko dahil kung hindi, hindi ko malalaman na pwede pa. Ayan yung mga sinasabi ko sa inyo, sa mga may dam dyan. Magpa-check kayo at magpa-smear test kayo. Marie, mas okay pa din kasi yung talaga nakakasigurado kaysa sa naghaka-haka. Baka mamaya kasi umaasa kayo na kayo pala pero ikaw lang nakakaalam, ganon. <laughs> So, ayan na nga, Marie. At least alam ko na pwede pa. Pero kung hindi nag-take, okay lang.
Pa.
That's part of a breeder. At eto nga mga Marie, kukuha na ako ng pambayad. Siyempre, paano ka naman magpapa-smear test nang walang binabayad, diba?
Habol mo na.
Ano?
Habol mo na.
Ihabol ko? Oo nga, kuya.
Pwede sana kung tao yan eh. Hindi na kailangan eh.
I-assist mo ako pag tao?
Hindi na kailangan. Gawa mo naman ako may kapansanan.
Pag tao! Sabi ko nga sa'yo, di ba?
Hindi naman bedridden eh. Kung yan yung huling habilin niya.
Ano, paligayahin mo muna ako.
Alalayan mo ako. Alalayan mo ako, ikaw bahala sa PhilHealth ko.
O, diba? Ihabol na natin, Marie. Kasi kawawa naman, kailangan din nila magkaroon ng babies. Wala pa talaga akong balak actually mag-stud. Pero syempre, iniisip ko din sila.
At
Marie, eto na nga, tapos na akong magbayad. By the way pala sa lahat ng mga taga-Cabagan, Isabela, na gustong magpa-smear test para magkaroon ng assurance, pumunta kayo dito sa JMW Clinic. Mababait yung mga doctors and staff dito. Katabi lang to ng Caltex na gasolinahan malapit sa Jet Fuel. At ito na naman si Chanel na problema kung paano na naman aakyat. Toing! Parang nagtapon lang lang kung ano dyan ah. <laughs> So, ayan na nga Marie, that's our vlog for today. For the uwi na ang mga person. Dahil panigurado ako, yung dalawang aso doon nagkaantay. At meron na namang maaaway dyan. Paano ba naman kasi talaga ang gusto nila? Dapat sabay-sabay silang sasama. And kita mo naman yung aking videographer, oh! Apakalaki mo na talaga. Kaya ka laging pinagkakamalan na aking kapatid eh. Kapatid? Marie, so ayun na nga dyan na nagtatapos ang ating vlog. Hanggang sa susunod mga Marie, imamarites ko ulit sa inyo ang buhay ko. Para naman may maimarites kayo sa iba. Bye!